Yan na po, pababa na kami. Thank you, Lord. Pababa na po kami. Kitang-kita na po. Ah, parang ano yan, pier yata yan, oo. Daungan ng mga barko. Ayan, thank you po, Lord. Pababa na po kami. Ay, salamat po at ginabayan niyo po kami. Maraming maraming salamat po. Ay, salamat po, Lord. Alas onse. Alas onse treinta y cinco. Ay, thank you so much, Lord. Ayan mga container van. Ay, salamat, salamat, salamat. Ayan na. Ay, salamat. Salamat po, Lord. Thank you so much. Ayan na po. Ayan na po kami. Thank you so much. Yun na, marami ng bahay.
Against the light yata. Hmm, sa wakas. Yan ang ulap din. Kita niyo ulap? Then, alauna, flight ulit pa Bicol. Oh, mga solar yata yan. Kaya yan. Ano ba yan? Mga solar ba yan? Anong, anong lugar kaya yan? Oh, nasa Pinas na pero anong saan kaya?
Cabin crew to landing stations.
Okay. Thank you, thank you, Lord. Ay, thank you. Ay, thank you so much. Tom Jones nami. Ayan na, ayan na. We're almost. Ayan na po kami. Pilipinas kong mahal, ang bayan ko'y tanging ikaw. Na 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 na. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hero.
Sabi ko na nga
Salamat Lord, walang ulan. Salamat, mainit ang panahon. Thank you so much.
Ten years pa. Mga two years pa.
Yan na.
Siguro ano to, Cavite. Oh, Cavite nga. Cavite. Ayan, Cavite siya. Ang dami oh. May mga bahay pala na nasa tubigan. Malapit sa tubig. Oh. Ayun, ano kaya yun? Manila Bay? Ano kaya? Hindi ko alam kung ano yan. May mga tubig oh. Ano kaya yan? Saan kayang lugar? Yan siya. Parañaque yata. Ano kaya yan? Ito lang, ngayon ko lang ito nakita. Pag pauwi, ganito. Madalas akong umuwi gabi, madaling araw. Oh, S M Bacoor? Ano yan? Sucat? Oh, S M City. Sucat ba yun? Hindi ko masyadong ma mabasa. Hanashi three-way cargo. Ayan, dito na. Airport na. Airspeed. Woohoo! Yay! Thank you, thank you. Thank you, thank you. Landing na, landing na. Thank you so much. Yay! Thank you. Thank you, thank you. Yes. Finally. Thank you so much. Ay, thank you, Lord. Here we are. Di ba, ang bilis lang. Sakto. eleven forty-five. Sakto ba? eleven forty-five landing.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to the Ninoy Aquino International Airport in Manila, Philippines. The local time now is forty minutes past the hour of eleven in the morning. There is no time difference between Hong Kong and Manila. The ground temperature is thirty-two degrees Celsius.
Hmm. Oh, mainit. Okay. Finally, here we are. Thank you, thank you.